Hello, hello.
Hello, hello.
Ayan, ang ating kasama.
Nandito kami sa Zona Franca.
Oh, ayan.
Hello, guys.
Titingin-tingin lang kahit walang pambili.
Kami ng tangga.
<laughs> O, tangga daw para pang paano. Alam na. Alam na, oh. Ayan. Dito, dito. Lalakad. Pero, ganun, ganun. Pang YouTube natin. At walang pang upload. Uy, anditong bus touristic. <laughs> Opisina, malaking building. Ayun, ang opisina. So, ayan, si Ate Lindang nagyaya. Hello! Ayan! <laughs> Press tayo.
Talaga ng mukha ko talaga, oh.
Ayan.
Ayoko na.
Ah, ayaw mo na?
Uy, nakaano.
Hoy! <laughs> Naka-red!
Naka-red.
Ay, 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 ay.
Mabagain tayo. Dati dyan alam yung
Oo. Nasa harapan.
maraming ano dyan, oh.
Oh, magkakape muna sila. <laughs> Kape muna at wala pa namang ano. <laughs> Tara, tara. Kakape sila. Wala pa naman yata. Sarado pa naman, Ate Linda. Ikaw nag-breakfast ka na.
No. Nag-ano lang sila.
Ah, nagpapaano na.
Humble.
<laughs> Oh, hawa. Dito. Oh, dyan ka. Oh, Ate Linda, doon ka. Para kita ka din. Oh, ayan. Ganyan. Dito, lakad-lakad. Magandang ano, tingnan dyan doon, oh. Sa, oh, pag ganun.
Kape na ba kayo, ate?
Oh, hindi pa. Okay lang.
Kumain ako ng ano kanina, ensaymada.
Nagdesayo na ka, Pense?
Sí, galletas.
Ah, si.
Sí.
Galletas. Okay.
Sí, Lotus.
Lotus. Ayan.
Y leche.
Presko ito. Ang hangin, magandang hangin. Oh, may parke doon. Maganda ang parke doon. Oh.
Punta tayo sa dagat minsan, umaga.
Tahimik. Umaga.
Oo, alas 5.
Ay, sobrang aga na yun.
Alas 6.
Alas 5, ay alas 6.
Alas 6.
Kasi kami, uy, <laughs> ang liwanag.
Alas 6, nandito, nandyan na tayo.
Kami napunta ng mga ganong oras, alas 6, doon sa Sichi, ay no, sa Gaba.
Sa, ano ba?
Castel de Pels.
O, di punta tayo doon.
Doon ang maano.
Maaga.
Ay, bakit ang itim ng mukha ko?
Sama naman ako minsan.
<laughs>
Lalo.
Ay, pupunta na kami sa ano, Fuera.
Negrets na. Kailan? Tama na muna guys. Mercadillo dito sa Zona Franca. <laughs> Ayan. Oh, meron na. Oh, ito princess. Oh. Ilagay mo dyan para isa. Ito, ayan, sasakyan na tinda. Ang ganda. Ayan ang Mercadillo.
Diretso kayo doon.
Si, ha?
Aquí están la ventana ahí.
Ay, tana, si, ito pwedeng pang ano eh. Ayan, may mga anti-antigua. Dinadayo ito guys. Mga tinda-tinda. Tingnan mo, ang cute.
Ay, qué cute.
Oh, yung cute niya.
Estatua, las figuritas. La flor, la flor.
Kompleto. Sa tuwa.
¿Has visto la flor? Qué cute.
Ang ganda. Tapos ito pa. Ayan. Ang daming tinda. Mercadillo para sa atin. Baratillo. Ayan. Meron na kaming na ano. Tara.
Ahí es donde lo tendría que poner realmente, porque las controlo más. Si pusiera ahí dos puntalillos se venderían.
Tingnan mo.
No, por los vecinos, que no quiero jaleo.
Yeah.
Pambata.
Pasa. <laughs> May ano na.
Basta ang cute.
Parece muy Pinoy.
Hindi siya.
Todo esto parece muy Pinoy.
Si. May Pinoy da.
O sea, cosas que llevan los filipinos.
Ganda.
Braga, braga. Maganda nga yung ganyan.
Ganda.
At ano.
Mira por qué.
Talaga. Dapat maano lang.
No soy morena.
Bakit ano lang.
Es broma, sí que soy morena. Porque
Dapat maliliit. Malaki yan sa'yo.
soy Pinay.
Oferta €1 pala. Yung doon.
Ganda, oh.
1 euro.
Oo. Ayan oh.
Maliliit lang sa akin.
Toma, €1 for you.
Malaki yan.
Malaki. En serio.
Sa'yo.
No.
Ano kere?
Ya tengo.
Tiene mucho.
Hindi pa ibigay ng 20, eh, 50 para mabenta na lahat. Sana malaki to, oh.
Ganda.
Oh, ayan oh. Kaperanggot na mga pante. Ayan, so cute. Ayan, kaperanggot. Okay. Vamos.
Tinda. Hanap tayo. Ayan. Ayan, may mga duster-duster.
¿Sabes?
Kompleto.
Gastarla en... Exactamente. Coño, si las cogen aquí a mitad de precio.
Ayan.
Perlas, lol.
Perla.
Me.
Ayan. Ang cute ang mga pabango.
Yo ya tengo reloj.
Kaya, oh.
Ujú.
Ayan.
Ya ves.
No sé. Saan banda yung ano natin? Wala pa.
Nandun sila sa kabila.
Allí en
Saan kabila?
Sí.
Meron din dito pero
Pero yung hindi ito eh. Yung tulad ng sayo. Panty, bargain, bargain. Ayan, mga accessories, wallet.
Wow,
Ayan, baratillo. Ayan, so cute. Oh, mga palda, lol, princess.
Lol. Mga falda short. <laughs> Cute.
Palda. Oh.
Ay, es short. Va, es como el mío.
Pero hindi. Gusto ko ito, palda.
No, digo el de atrás, todo el beige que te he enseñado.
Ayan, oh.
Es lo mismo que el mío. O sea, es falda.
No, es palda.
Es falda delante, pero
I see. Short.
you know, like
Ganda tayo pero mahal.
short.
Tuka-tukaan kayo dyan.
¿Mm?
Tuka-tukaan sila.
¿Qué toca, toca?
Tuka-tuka. Nagtutuka. Ayan ang mga gusto ni Kuya mo na mga pantalon.
Mm. Para kuya.
Dapat dito. Ayan, mga pantalon.
Ese es puro pantalones de kuya. Lo
Nasaan na si Ate Linda? Nawala na naman, ha?
No sé, ahí.
Asa na? Ah, ayan. Oh, mga bag. <laughs>
Ni,
Ni, como ni.
ni.
Mira.
LOL. Para ti.
Como para ti, tapos ikaw.
Yo ya tengo por
Di ba gusto mo yun, Alma?
Aren?
Monero?
Yeah. Lakad-lakad. Parang nasa probinsya. Parang nandun lang tayo sa Pinas. Pagpiestahan. Pero ay, mura. Ha? Ang laki daw ng panty. Sa mga malalaki, malalaki na ang tiyan.
Bye.
Ganyan. Malalaki din ang size. Konti. 1 for €3.
Ah, yun. Nasaan na si Ate Linda? Saan ang ating mga kasama? Ah, perdido. Ay! <laughs> Ang perdido. Ang perdido, Ate Linda. What's this? Oh. Oh, ang dami. Kahit saan todo el dia lang dami na dumadaing na ang tao. May smartwatch din dito. Ayan, ikot-ikot. Ayan, ang daming mga ano. Oo, sa bahay. Saan, te? Doon pa sa dulo. Mahaba-haba pala to eh. Na ano. Oh, ano yan? Ah, lalagyan ng mga pabango. Pala ano yan? The feeling. Ay, ano yan? Pabango. Kung ano, magpapanama salamin. Ang gaganda. Oh, kitchen. Uno por tres. Oh, ang ganda. Cuatro parios. Ah, mga dati mahilig sa leggings. Ayan, mga tuwalya. So, ayan guys, doon pa tayo sa dulo. Ito naman mga sapatosan. Saan kaya nakapis ang binibilhan mo? Ay, mga sapatos. Oh, baka may mukasini dito, princess. <laughs> Mga pante. Mga pante brief talaga dito ang madami. STV. Ayan. Ayan. Oh, may mga ano din, may mga candy. May mga ano. Ha? Mga, ayan, lahat, sandals. Ayan guys, tapos na kami sa pamimili. Ayan, madami din na pamili si Ate Linda. <laughs> Ubos ang pinag-ano-ano.
Yeah.
Pawis na pawis. Ayan, ang cute. <laughs> Ito pa, oh.
Bigay ko na bukas yung utang ko.
No, wag na. Magkano lang, €1 lang por Dios. Ayan guys, naubos ang tago-tago na pang pinag-interna.
Naubos na eh.
<laughs> Si ayan. So, pauwi na kami.
Para volver a ahorrar.
Ulit-ulit. <laughs> Babalik na. Tapos na. Naubos na yung mga ano namin, pera-pera.
Pera, pera, bye-bye.
Kailangan cash lang ang bitbit mo pag namili kayo doon sa Zona Franca. Madaming mura. Hindi naman sabi, ano guys, sabi imitation.
Sorry.
Imitation. Pero at least, okay naman ang yung sa mga boxer, cotton siya, maganda. Ayan. So, see you later. What is this? Ito yung kay Princess. Ito.